Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Kaagapay, ipagpapatuloy natin ang ating pagtalakay sa paksang A Good Servant. At narito ang mga ilang hakbang. First step, faith. Second step, virtue. Third step, knowledge. Fourth step, self-control. Kaagapay, may mga pangyayari sa banal na kasulatan na maaari tayong matuto para sa mga dapat at di dapat gawing mga hakbang sa ating pamumuhay. Tulad na lang ng masamang halimbawa ni Esau. Ang masamang halimbawa ni Esau ay nananatiling babala sa mga Kristiyano tungkol sa trahedyang mangyayari kung walang self-control o pagpipigil sa sarili. Si Esau ay hindi gumamit ng self-control sa kanyang pagnanasang pangkatawan. Oo, nakalasap siya ng panandaliang kasiyahan sa kasalukuyan, subalit ito'y nagbunga ng panghabang buhay na pagsisisi. Basahin natin ang Hebrews chapter 12 verses 16 and 17. See that no one is sexually immoral or is godless like Esau, who for a single meal sold his inheritance rights as the oldest son. Afterward, as you know, when he wanted to inherit this blessing, he was rejected. Even though he sought the blessing with tears, he could not change what he had done. Pag-ingatan ninyo na huwag makiapid ang sinuman sa inyo o pawalang halaga ang mga bagay na espiritual tulad ng ginawa ni Esau. Ipinagpalit niya sa pagkain ang kanyang karapatan bilang panganay. Alam ninyo ang nangyari pagkatapos. Hiningi niya sa kanyang ama na igawad sa kanya ang pagpapalang nauukol sa panganay, ngunit ito'y itinanggi sa kanya sapagkat hindi na niya mababago ang kanyang ginawa, anuman ang gawin niyang pakiusap at pagluha. Level 2, denying legitimate pleasures for the sake of discipleship training or ministry. Pagtanggi sa mga karapat-dapat na ligaya sa buhay alang-alang sa pagsasanay bilang alagad o ministro.
Ito ang level 2 ng self-control. Noong nilikha ng Diyos ang tao, inilagay niya sa katawan ng tao ang maraming pangangailangan at kaligayahan. Halimbawa, ang pangangailangan ng pagkain. Ito ay may katapat na ligaya o enjoyment, sapagkat inilagay din ng Diyos sa ating dila ang mga taste buds o panlasa na nagbibigay sa atin ng kakayahang namnamin at lasapin ang sarap at lasa ng pagkain. Subalit may mga pagkakataon na kailangan gamitin natin ang self-control o pagpipigil sa sarili sa pagkain alang-alang sa mga gawaing pang-alagad o pangministeryo. Basahin natin ang Acts chapter 13 verses 1 to 3. Now in the church of Antioch, there were prophets and teachers, Barnabas, Simeon called Niger, Lucius of Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." So after they had fasted and prayed, they placed their hands on them and sent them off. May mga propeta at mga guro sa iglesia sa Antioquia. Kabilang dito sina Bernabe, Simeon na tinatawag ding Maitim, Lucio na taga-Cyrene, Manaen na kababata ni Herodes na pinuno ng Galilea, at Saulo. Habang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, "Ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo. Sila'y pinili ko para sa tanging gawaing inilaan ko sa kanila." Pagkatapos nilang mag-ayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila'y pinahayo na. Kaagapay sa pagkakataong ito, nag-ayuno o nag-fasting sina Bernabe at Saulo at mga kasama nilang leader sa Antioquia. At habang nag-aayuno sila, ano ang kanilang ginagawa? Halimbawa, ang pangangailangan ng tulog. Ayon sa Mateo Kabanatang 26, mga talatang 40 at 41, nagbalik siya at dinatnan niyang natutulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro, "Talaga bang hindi kayo makapagpuyat na kasama ko kahit isang oras man lamang? Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina."
Kaagapay, ayon sa mga talatang ito, bakit pinagsabihan ng Panginoong Hesus sa mga alagad na paglabanan nila ang antok? Isa pang halimbawa, ipinagkaloob ng Diyos sa kanila ang ligaya ng pagsasama bilang mag-asawa. Subalit may pagkakataon na ang mag-asawa ay dapat gamitin ang pagpipigil sa sarili or self-control sa kanilang pagsasama. Para sa anong dahilan? Ang sabi sa Unang Korinto, Kabanatang 7, Talatang 5, huwag ninyong ipagkait ang inyong sarili sa isa't isa, maliban na lamang kung napagkasunduan ninyong huwag munang magsiping sa maikling panahon upang maiukol ninyo ang inyong mga sarili sa pananalangin. Ngunit pagkatapos muli kayong magsiping upang hindi kayo matukso ni Satanas dahil sa hindi na kayo makapagpigil. Ang lahat ng bahagi at sangkap ng ating katawan ay pawang nilikha ng Diyos at kailangan natin ang mga ito. Subalit ayon sa Panginoong Hesus, ano ang dapat gawin natin sa ating kamay o mata o alin pa mang sangkap ng katawan kung ang mga ito'y magdadala sa atin sa kasalanan? Matthew chapter 5 verses 29 and 30. If your right eye causes you to stumble, gouge it out and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to be thrown into hell. And if your right hand causes you to stumble, cut it off and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to go into hell. Kung ang kanang mata mo ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukitin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buo mong katawan ang itapon sa impyerno. Kung ang iyong kanang kamay naman ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa buo mong katawan ang itapon sa impyerno. Level 3, Holy Spirit controlled appetites, physical, emotional, mental. Kontrolado ng Espiritu Santo ang mga pagnanasa ng ating pagkatao sa katawan, damdamin, at isipan. Ang level 3 ng self-control ay ang pagsuko ng lahat ng mga pagnanasa at pagkagusto ng ating buong personalidad, katawan, damdamin at isipan, upang ang mga ito ay pagharian ng Espiritu Santo.
Romans chapter 12 verses 1 and 2. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. At ayon din sa Efeso Kabanatang 5, talatang 18, huwag kayong maglalasing sapagkat sisirain lamang niyan ang inyong buhay. Sa halip ay dapat kayong mapuspos ng Espiritu. Ipagpapatuloy natin bukas, kaagapay, ang ating pagtalakay sa paksang A Good Servant. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw, pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Aking Diyos Ama, Ang bawat bagong umaga para sa akin ay himala. Sa pagmulat ng mga mata at kaya pang huminga. Minsa'y maayos, pero madalas nanghihina. Ngunit salamat dahil di hinayaang mag-isa. May mga panahong ako'y masungit, sadyang nakasimangot. Patawarin mo po dahil para bang nababagot. Palitan nawa ng nag-uumapaw na pasensya. At ang puso ko'y punuin ng kahit na mumunting saya. Ikaw ang aking tungkod at gabay. Liwanag sa natitirang araw ng buhay. Lambing ko'y patuloy na bantayan. Sa iyo lamang aasa ang nanghihina kong katawan. Ako'y laos na at limitado na ang lakas. Lumipas na ang dati kong gilas. Naway ngiti ang siyang laging bumakas. Kahit hindi ko kayang ipangako ang bukas. Tulungan mo po akong lagi kang itaas. Sa kabila ng limitado kong lakas, mawala man ang lahat, palagi kong pagtitiwalaan. Sandigan ko ang matibay mong kapangyarihan. Amen.
Sa kamangha-manghan Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghan Diyos, ngalan niya ay iluklok. Sa saliw ng tugtugan, sa tuwin ay pupurihin, kadakilaan niya'y laging sasambitin. Sa kamangha-manghan Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghan Diyos, ngalan niya ay iluklok. Umawit ng may tuwa at galak sa ating puso, kadakilaan niya'y laging sasambitin.
Halina at magpuri kay Yahweh ang luwalhati, ating itanghalang pangalan niyang banal. Kugihan, sandigan, lakas at kaligtasan, awitan natin siya't purihin.
Sa kamangha-manghan Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghan Diyos, ngalan niya ay iluklok. Sa saliw ng tugtugan, sa Ay pupurihin, kadakilaan niya'y laging sasambitin. Sa kamangha-manghang Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghang Diyos, ngalan niya ay iluklok. Umawit ang may tuwa at galak sa ating puso,
Kadakilaan niya'y laging sasambitin. Halina't umawit, awiting makalangit, ating ipahayag ang kanyang katapatan. Siya ay pasalamatan ng buong sandaigdigan, awitan natin siya't purihin.
Sa kamangha-manghang Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghang Diyos, ngalan niya ay iluklok. Sa saliw ng tugtugan, sa tuwin ay pupurihin, kadakilaan niya'y laging sasambitin. Sa kamangha-manghang Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghang Diyos, ngalan niya ay iluklok. Umawit ang may tuwa at galak sa ating puso,
Kadakilaan niya'y laging sasambitin.
Sa kamangha-manghang Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghang Diyos, ngalan niya ay iluklok. Sa saliw ng tugtugan, sa tuwin ay pupurihin, kadakilaan niya'y laging sasambitin. Sa kamangha-manghang Diyos, papuri ay ihandog. Ang kamangha-manghang Diyos, ngalan niya ay iluklok. Umawit ang may tuwa at galak sa ating puso,
Kadakilaan niya'y laging sasambitin. Kadakilaan niya'y laging sasambitin. Kadakilaan niya'y laging sasambitin.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.